Alam mo, sa totoo lang, nakakahiya mang sabihin to, pero napag-iiwanan ng Pilipinas. Sa Pilipinas kasi, mga kababayan ko, ganito. If you want to access an internet or data connection, you need to pay. Yan. nineteen eighty-seven, nakalakihan ko na si ang gamit pa namin noon, landline, mga kababayan ko. We know naman na sila ang pioneer, mga kababayan ko. Hindi naman natin maitatanggihan. Wala pa si <laughs> noon. No? Alam mo, dapat siguro ano, ganito eh. Sa totoo lang ah, maraming Pilipino ngayon ang naghahanap ng fastest internet. Maraming Pilipino ngayon ang nahihirapan din because we don't have fastest internet. Alam mo, sa totoo lang, nakakahiya mang sabihin to, pero napag-iiwanan ng Pilipinas pagdating sa speed and connection ng uh, access ng internet.
Mm?
Bakit hindi tayo makasabay katulad ng uh, katulad ng ano? Let's example, hindi pa sila sakop na noon pero independent na yung kanilang telco company. Correct? Mga kababayan ko, correct me if I'm wrong. Sa mga kababayan ko, pumunta ka sa ilalim ng subway, may internet. Pumunta ka sa pinakailalim pa ng uh, subway, yung color, color blue, mga kababayan ko, may internet. Pumunta ka sa park, may internet. Pumunta ka dun sa pinakasulok-sulukan na cafe, mga kababayan ko, may internet access. Maglakad ka sa kalye, mga kababayan ko, ang daming internet access. Sa Pilipinas kasi, mga kababayan ko, ganito. If you want to access an internet or data connection, you need to pay the company. Example, mga kababayan ko, di ba? Kailangan mong bayaran. Tapos magtsatsaga ka sa five G kuno na data na ibinibigay nila. Mga kababayan ko, tama? Mga kapatid, correct me if I'm wrong. Mga kababayan ko, yan yung nangyayari, mga kababayan eh. Kailangan mong uh, mag-subscribe pa. No? Punta ka doon sa airport ng Pilipinas. Ito, nakakahiya to eh. Pero gusto kong sabihin sa inyo, mga kababayan ko.
Mm?
Punta ka ng internet. Access ka ng internet doon sa airport, mga kababayan ko. Hihingan ka pa ng code. Alam mo, hingin sa yung code, kailangan sa, uh, smart user ka. Naranasan ko yan sa Terminal two, smart user. Tapos pag in-insert mo, kailangan may broadband ka. Eh di, di mo rin ma-access, mga kababayan ko. Di ba? Mga kababayan ko, oh, ay, ay, ay yung mga nangyayari. Let's magpakatotoo tayo. No, punta ka doon sa airport, naranasan ko, papunta kami ng Boracay, ang nangyari sa amin, yung tel, yung ano, yung uh, kailangan ko pang kailangan ko pang mag-connect doon sa aking uh, data, imbis na wifi na lang na mabilis, mga kababayan. Eh hindi pa nag-connect, di ba?